Sa panaginip ko guys, meron daw ako naging kaibigan na Duwende. Tapos binigyan niya ako ng powers na kaya ko mag-teleport sa iba't ibang bansa. Kagaya nito. Lah, saan ako? Anong lugar to? Parang ito yung Leaning Tower of Pisa sa Italy. Oh, nandito ako sa Italy! So ngayon, magte-teleport na naman ako sa... Saan ba? Gusto ko sa Paris. Oh, ito nga yung ano nga to, yung Eiffel Tower sa Paris. Oh, ang galing talaga ng panaginip ko na. Parang totoo man to. Parang totoo to eh. Sige nga, subukan ko nga ulit. Mag-teleport ako sa... Bahala na kung saan ako mapunta. Saan ako? Uy, ito. Familiar sa akin to ah. Ito yung napanood ko na ano yung sabi niya, yung may yung ay, yamete kudasai. Wala na, sa Japan ako. Oh, ang ganda, ang galing. Nasa Japan na pala ako. Pero gusto ko pang makapunta sa ibang bansa kaya isa pa, isang teleport pa. Ala, nasaan ako? Oh, nasa Greece ako. Oh, ano to? Wala. Wala. Wala, ganda.
Supot yan, boy, ah. Supot yan, ah.
Ay, ayoko dito, ayoko dito.
Para ikaw yan ata.
Ayoko dito, nakakabastos kaya bahala na, magte-teleport ako ulit.
Ganyan ba? Ganyan yung kalaki sa'yo, boy? Parang supot mo yata. Parang naalala mo sarili mo.
Ay, marami kasing tao. <laughs> Bahala na, magte-teleport na ako sa ibang bansa ulit. Nasaan ako? Oh, nandito ako sa England. Ito na yung Big Ben. O, di ba? Ang galing! Ang galing talaga ng binigay niya power sa akin. Kaya, ano kaya sunod kong bansa na pupunta na? Bahala na, bahala na. Magte-teleport ako. Saan na naman to? Uy! Familiar sa akin to ah. Ito yung sa... Uy! Nasa Singapore na ako! Oh, tingnan. Ala, sakto-sakto sa damit ko, Singapore! Pero hindi pa ako makontento. Gusto kong pumunta saan kaya? US. Sa United States. Pupuntahan ko doon. Bahala na. Susubukan ng power ko. Uy, USA na! <laughs> Galing! Galing ng panaginip ko talaga. Nandito na ako sa United States. Ang galing ng panaginip ko.
Ano yan, boy? Ano yan, boy?
Hello! Hello!
Ano yan, ano yan, ano yan?
Annyeonghaseyo! Nandito kasi ako sa US, so kailangan mag-practice tayo ng English.
Ano yan sa'yo? Bakit annyeonghaseyo?
Hello! Annyeonghaseyo!
Ano yan, boy? Nasa likod mo.
Yung napanood ko to sa movie, yung
Kasi yung babae naghawak na ice cream, boy.
Oh, yan nga. Yung babae na hawak ng ice cream. Ah, sumasakit yung ulo ko dyan. Basta
Statue, yung gatas, statue, ano yung gatas? Liberty.
Bahala na. Magte-teleport na lang ako nito kung saan saan kaya sa London.
Hindi.
London, London, London! Ah, ito na ba yung London? London? Uy, I love Mirror of the World. Saan na to, ah? Parang familiar sa... Ay, nandito lang pala ako sa Bohol. Akala ko napuntahan ko na yung iba't ibang bansa. Pero sulit pa rin, guys. Kaya pumunta kayo dito sa
Sikatuna.
Sikatuna. Dito nyo matatagpuan ang I Love Mirror of the World. And then, yun sa harap ko, Bohollywood. So, eme lang, guys. So, nandito ako sa United States. Basta't alam niyo na yun, ah, yun, ah. Kaya nandyan may Bohollywood kasi nandito ako sa United States. So, akala ko nakapunta ko sa iba't ibang bansa.
United States of Bohol.
Akala ko nakapunta ako sa iba't ibang bansa. Dito lang pala ako sa Bohol. Pero sulit pa rin, guys. Kasi napuntahan ko yung iba't ibang, ano nga yung tawag dun, sir?
Bansa.
Iba't ibang bansa. Okay, good. Diyan natatapos ang walang kwentang vlog. <laughs>